ang layunin ng mga talinghaga. Pagkatapos, lumapit kay Jesus ang mga tagasunod niya at nagtanong, Bakit po kayo gumagamit ng talinghaga sa pagtuturo sa mga tao? Sumagot si Jesus, Ipinagkaloob sa inyo na malaman ang mga lihim tungkol sa pag ng Diyos, pero hindi ito ipinagkaloob sa iba. Sapagkat ang taong sumusunod sa narinig niyang katotohanan ay bibigyan pa ng higit na pangunawa. Ngunit ang taong hindi sumusunod sa katotohanan, kahit ang kaunti niyang naunawaan ay kukunin pa sa kanya. Kaya nagsasalita ako sa kanila sa pamamagitan ng talinghaga. Dahil tumitingin sila pero hindi nakakakita. At nakikinig pero hindi naman nakakaunawa. Sa kanila natupad ang sinabi noon ni Isayas, Makinig man kayo ng makinig, hindi kayo makakaunawa. Tumingin man kayo ng tumingin, hindi kayo makakakita dahil matigas ang puso ng mga taong ito. Tinakpan nila ang kanilang mga tainga at ipinikit ang kanilang mga mata dahil baka makakita sila at makarinig at maunawaan nila kung ano ang tama at magbalik loob sila sa akin at pagalingin ko sila. Ngunit mapalad kayo dahil nakakakita kayo at nakakaunawa. Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Maraming propeta at matutuwid na tao noon ang naghangat na makakita at makarinig ng na nakikita at naririnig ninyo ngayon pero hindi ito nangyari sa kanilang panahon.